Yes, mga zay. Nagbabalik na naman yung inday niyong pasaway, no? Dito tayo ngayon sa garden natin. So, ito na nga yung aking ginawa noon na pinlano ko na parang saging-saging yun siya. Pero gamot daw yung ano nito eh. Yung kanyang ugat sa ilalim. Gamot daw yan. Hindi ko alam kung saan naman gamot. So, diligan lang natin ngayon kasi sobrang init. Kita nyo naman yung araw, no? Kahit alas 5 na, akala mo alas 3 pa ng hapon. At yung ating neighborhood, eh, parang tapos na yata sila sa kanilang ginagawa o hindi pa. Nakalatag na. Nakalatag na yung kanilang mga ano. Siguro naiinitan pa sila kaya nagpahinga muna. So, tayo naman ay magdidilig ngayon ng ating halaman. Dahil kawawa naman at nangunguluntoy na. Harap at likod na halaman itong didiligan natin ngayon. Ya, mo si Bossing dyan na umiri sa bill niya ng tubig. Umiri na eh.